Mga kayuno, tayo pa rin sa palengke at may nakapagsabi sa akin na ganitong oras eh, sariwa daw ang mga baka dito sa palengke sa Padre Garcia. Ay, tingnan nyo, sariwa nga ay. At ganitong oras eh, dinideliver yung mga bagong katay, oh, mga mamula-mula pa oh. Ay, sarap ito sabawan at pagkaluto tawagin ng pusa at saka aso. Ay, nakapo, oh, ayan oh. Kalami, kaayo. Parini na kayo sa Garcia at makabili ng baka. Ay, talaga namang ang sarap magbulalo nito. Oh, ayan oh. Ayan, ang upakan natin ay leeg. Ayun, ang leeg. Masarap kasi pag leeg, malaman ka rin. Oh. Ay, tingnan nyo mga kayuno ang ulo. Aroy, sarap nito. Nilaga. O yan, tinadtad na ni Kuya yung order ko. Talagang pang ano to, pang nilaga. Ay, sarap ganire. Ay, oh. Ay, ari ang panglahok. Ay, may patatas at repolyo. Ay, kaya naman ang sarap nito panghalo. Yan, oh, yan ang naulutan. Maraming salamat. Hanggang dito lang video ko.